Alam mo ba, minsan ang buhay parang roasted chicken? Simpleng sangkap, pero kapag pinagsama-sama, nagiging espesyal. Simulan natin sa pampalasa. Thyme para sa aroma, paprika para sa kulay at linamnam, garlic powder para sa lalim ng lasa, pepper at chili flakes para sa kaunting sipa, tapos oyster sauce para sa tamang alat at tamis. Sa buhay tulad ng manok na ito, kailangan din nating maranasan ang timpla ng pait, alat at init para lumabas ang tunay na linamnam natin. Ipasok na natin sa air fryer. Minsan, kailangan nating dumaan sa init ng pagsubok para tayo tumibay at gumanda ang ating kinalabasan. At ayan na, perfect roasted, juicy at golden brown. Gaya ng buhay, kung marunong tayong maghintay at magtiwala sa proseso, lalabas ang tunay na ganda ng resulta. Kaya sa susunod na mapagod ka sa buhay, tandaan mo ang roasted chicken. Dumaan man sa mainit, lumalabas pa rin ang lutong at linamnam. Kailangan lang ng tamang timpla at tamang tiyaga.